Isang bilog ng mataas na hangin na nakikita ng hubad na mata, na may halong iba't ibang uri ng buhangin at bato, ay kumalat sa lahat ng direksyon. Bago yon, ang dalawang halves ng katawan ng Tentacle Beast ay bumagsak sa lupa na parang bundok, na nagpapakita ng isang mababaw na hukay na may napakalaking radius. Sa pagkakita sa eksenang ito, ang Golden Pupil Ape ay natigilan din sa pagkabigla. Sa hukay, isang nagliliyab na figura ang dahan-dahang tumayo. Sa sandaling ito, ang lahat sa battlefield ay napatingin sa pagkawala ng paningin. Mabilis na nawala ang kakayahang mag-isip ng kanilang mga utak habang umuugong ang pagkabigla. Ngayon lang nila nalaman na ang bumagsak mula sa kalangitan ay hindi isang bulalakaw, kundi isang walang kaparis na hindi magkatugmang batang lalaki. Tumingin si Lu Zeng sa Golden Pupil Ape at sinabing, Um, ikaw na ang susunod. Isang unggoy na mahigit isa zero metro ang taas, ang figure nito ay malakas na parang isang maliit na bundok, ang buong katawan nito ay puno ng itim na buhok. Itinaas nito ang ulo at galit na umungal. Sa dalawang mata nito may sumabog na pulang liwanag. Ang kakilakilabot na aura ay kumalat sa lahat ng direksyon. Itinaas ng Golden Pupil Ape ang kamao nito, na para bang sa susunod na segundo ay maaari nitong durugin si Lu Zeng. Si Lu Zeng ay napakaliit sa harap ng Golden Pupil Ape. Nagalit ito at ibinagsak ang kamao nito sa lupa. Tumalsik ang lupa, umalis sa alikabok. Samantala, kalmadong itinaas ng binata ang kanyang kamao. Ang sitwasyong ito ay parang nangyari na dati, hindi ba? Sinuntok ng binata, dahilan para mamilipit ang unggoy. Lumitaw ang isang golden light sa kanyang mga mata. Sumigaw si Lu Zeng, kumain ka ng sipa ko. Bahagyang iniunat ng binata ang kanyang mga paa at sinipa ang Golden Pupil Ape. Nakita mismo ang eksenang ito, hindi makapaniwala si matandang General Dufio. Ha? Ito. Oh, Panginoon! Hindi ito biro, di ba? Nagkakamali ba ako ng tingin? Itinuro ni Qin Xiaojun ang kanyang mga kamay at paa, at pagkatapos ay bumaling kay Dong Qingsui at sinabing, wow, napakaganda ng laban ni Lu Zeng. Akalain ng mga hindi nakakaalam na sila ay nagre-record ng isang pelikula. Ano sa tingin mo? Sa sandaling ito, tinitigan ng magiging asawa ni Dong Qingsui ang binata. Ang kanyang malaking puso ay nakatuon sa lahat sa binata. Tumingin si Dong Qingsui kay Lu Zeng at sinabi, lumalakas siya. Pagkatapos na talunin ang Demon Ape, mabilis na bumaling ang binata at sinabi sa Praying Mantis, ikaw na ang susunod. Tumingin sa binata ang Praying Mantis na may tandang pananong.
Ang kanyang apat na paa sa harap ay parang kutsilyo na baliw na kumakaway, patuloy na nawawala at patuloy na lumalabas. Ang bilis ay napakabilis na hindi mahuli ng hubad na mata. Lumusob ito patungo sa binata na si Lu Zeng, ngunit umiwas ang binata sa gilid. Paglingon, nakita lamang ang isang napakalaking itim na hukay. Walang nakitang Lu Zeng. Biglang, nasunog ang buong katawan ng praying mantis. Lumitaw si Lu Zeng na may kamay na nakataas at sumugod sa kanyang buong katawan na may nagliliyab na apoy. Ang burning praying mantis ay kinontrol ni Lu Zeng na gumulong sa ere, at pagkatapos ay direktang sinunog ng apoy. Nagsimulang umalingasaw ang amoy ng inihaw na karne. Sa sandaling ito, wala nang nakikitang figura ng praying mantis dahil natatakpan na ito ng kumpol ng apoy ni Lu Zeng. Napakabilis, ang praying mantis ay inihaw ni Lu Zeng. Pagkatapos noon, biglang tumalon ang figure ni Lu Zeng. Mula sa kanyang katawan ay matinding naglabas ng golden light kasabay ng pulang apoy. Mula sa itaas, tumingin ang binata sa kumpol ng halimaw sa ibaba at malamig na sinabing, narito kayo bilang panauhin, hindi na kayo kailangang bumalik. Sa pagtatapos ng pagsasalita, inihagis ng binata ang isang serye ng mga kamao patungo sa kumpol ng halimaw sa ibaba. Boom boom boom! Nasira ang mga halimaw sa sipa ng binata. Usok at alikabok na nakakalat sa buong lugar. Ang mga katawan ng halimaw ay nakakalat sa lupa. Sa isang iglap, sumugod ang binata sa harap ng lahat, itinaas ang kanyang kamay upang bumati, at ngumiti ng may kumpiyansa. Sinabi ng binata si Lu Zeng, pumunta ako rito bilang isang rookie upang espesyal na magulat kay Marshal Du Fio. Si Du Fio, Dong Qingsui, at Qin Shaojun, na medyo natigilan, ay diretsong napako sa lugar nang marinig nila ang mga salitang ito. Bumagsak ang katawan ng lahat ng pawis. Nag-aalangan na sinabi ni Du Fio ang salitang rookie. Pagkatapos, tumingin silang tatlo sa isa't isa at tumawa. Ha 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 ha! Natakpan pa ng matandang general ang kanyang ulo dahil nakaramdam siya ng sakit. Kay Lu Zeng, okay, napakagandang rookie. Sa Eastern Battle Base. Ang gabi ay bumagsak sa battle base. Ang mga tunog ng baril, pagsabog, dagundong, at ungol ay hindi pa rin tumitigil sa kanyang mga tainga, ngunit mas kaunti kaysa sa araw. Nakaupo si Lu Zeng sa isang medyo maluwang na silid. Ang base ng labanan ay matatagpuan sa dating abandonadong lugar ng lungsod.
Mayroong pa ring maraming imprastruktura na maaaring magamit. Kung nakatagpo ka ng ilang disyerto, ilang gubat, kung minsan mahirap humanap ng tile upang takpan ang iyong ulo. Ibinihos ni Qin Xiaojun si Lu Zeng ng isang tasa ng kape at sinabi, buti na lang narito ka ngayon. Kung hindi, nagkakaproblema na sana tayo sa pagsalakay ng tatlong seventh level na monster. Ang defense line ay maaaring ganap na hindi maprotektahan. Tinanggap ng binata ang tasa ng kape mula kay Qin Xiaojun at nagtanong ng may pagtataka, Colonel Qin, ganoon ba talaga kasakit ang isang A-level rift? Ang mga seventh level na halimaw ay madalas na pumupunta sa pintuan ng rift. Sa sandaling ito, mahinang nagbigay ng detalyadong impormasyon ang kanyang magiging asawa na si Dong Qingsui sa kanyang magiging asawa, ang kasalukuyang isa ay malamang na hindi titigil sa A-level. Hindi bababa sa isang triple A level. Sa pangkalahatan, sa sandaling lumitaw ang isang bagong rift, magkakaroon ng isang panahon ng pagsabog. Mayroong maraming high level na halimaw na lalabas. Pagkatapos lumampas sa yugto ng pagsabog na ito, ang rift ay magpapapanatag. Kaya dahan-dahan na itong magpapatatag. Huwag kang maging labis na malala tulad ng iniisip mo. Hindi ako nangahas na magkaroon ng anumang opinyon kung ano ang iyong sinabi, tumango si Lu Zeng. Narinig niya si Qin Huaihu na nagpakilala sa pag-uuri ng rift sa eroplano. Akala niya ay ang depensa lamang ni Dufiu sa rift sa pagkakataong ito ay A-level. Hindi ito dapat masyadong mapanganib, ngunit hindi niya inaasahan na kung hindi napapanahon na dumating si Lu Zeng, malaking bagay na sana ang nangyari. Sa oras na yon, kahit na ang mga tao ni Dufiu ay hindi mamamatay, mapipilitan lamang silang talikuran ang depensa at umatras ng may kahihiyan. Sa sandaling ito, pumasok si Dufiu mula sa labas. Dati, narinig ko na pinatay mo si Grandmaster Tong Quixing ng Extreme Dao Martial Arts Hall, at nakaramdam pa rin ako ng hindi kapani-paniwalang. Ngunit ngayon, naniniwala ako sa iyo. Ginamit ni Dufiu ang isang uri ng mga mata upang tumingin sa halimaw upang tingnan si Lu Zeng. Ganap ka ng may lakas na atakihin ang Star General List. Tinantya ko na makakapasok ka sa nangungunang limampu sa Star General List. Tanong ni Lu Zeng, hindi ba halos pareho ang Star General List at ang Old Student List at Saint Child List sa Saint Martial Arts University? Hindi gaanong magkaiba, ngunit ang Star General List ay hindi lamang tumitingin sa lakas, ngunit tumitingin din sa iyong merito at kontribusyon. Nag-isip si Dufio at nagpatuloy, ngayon, papatayin mo ang mga sixth level at seventh level na halimaw sa battlefield. Hahayaan ko ang mga tao na mag-estadistika. Sa oras na yon, ikokonberte ito sa mga merito at idadagdag ang lahat ng kontribusyon sa iyong katawan.
Ang mga merit at kontribusyon ay maaaring palitan ng mga mapagkukunan sa military department. Napakagandang para sa iyong kasunod na paglilinang. Tumango si Lu Zeng at sinabing, "Salamat, Marshal Du." Okay, okay. Sa pagbalik sa military department, magpatuloy tayong mag-usap tungkol dito. Bago ka pa lang sa military region, kaya maraming bagay. Huwag kang magmadali. Dahan-dahan mo itong matututuhan. Magpahinga ka na. Huwag mong isipin na tapos na ang laban. Maaaring sumabog ang napakalaking pagsugod ng halimaw anumang oras. Dahil nasa frontline ka na, tumulong ka sa akin sa ilang bagay. Sa hinaharap, magtatrabaho ka ng husto. Nakita ni Lu Zeng na si Du Fio ay talagang pagod na. Sa palagay niya, makikita na si Marshal Du ay talagang pagod. Ang mental at pisikal na lakas ng isang seventh level na Grandmaster ay naubos sa ganitong punto. Maaari kong isipin ang labis na pagod na naranasan ni Du Fio sa nakalipas na panahon. Mayroon akong mga immortal cell na kasama ko, at mayroon akong natural na pamamaraan sa paghinga, kaya ang aking gangki at pisikal na lakas ay halos walang katapusan. Hindi ako nakakaramdam ng pagod, ngunit medyo nagugutom na ako. Kinamot ng binata ang kanyang tiyan. Nang makita ni Qin Xiaojun na kinakamot ni Lu Zeng ang kanyang tiyan, lumapit siya at tinapik ang balikat ng binata, "Tara, rookie. Kilala ka sa pagiging matakaw. Ililibre namin kayo ngayon." Sa dining hall, hindi nakakita ng anumang masasarap na pagkain si Lu Zeng at nagulat na nagtanong, "Ito ba ang magandang pagtrato ni Colonel Qin?" Walang ibang paraan. Sa frontline, ano pa ang gusto mong piliin? Magtiis ka na lang. Paglampas natin sa yugto ng pagsabog ng halimaw, babalik tayo sa military region at kakain ng isang magandang pagkain. Sa tabi niyon, kumakain din si Dong Qingxue at nakatitig kay Lu Zeng. Ang tunog ng kulob ng pag-ibig ay tumama sa kanyang mga tainga. Nagtagpo ang mga mata ng dalawa. Nagsindi ang mga spark ng pag-ibig sa tahimik na espasyo. Namula ang mga mukha ng dalawa. Nag-atubili ang nag-aalangan si Lu Zeng at Dong Qingxue. Naalala ng binata ang impormasyon ng magiging asawa mula sa system na si Dong Qingxue at agad siyang natigilan. Ibinalik ng binata ang kanyang mga paa at tumakas. Kakainin ako. Aalis na ako. Nang makita ang aksyon ng binata, lubhang nagtaka si Qin Xiaojun. Okay, sige.
Anong problema sa'yo? Tumingin si Qin Xiaojun sa umalis na si Lu Zeng at nagtanong kay Dong Qingxu ng may pag-aalinlangan, dati, ikaw ay lubhang nagmamadali ng hamunin ni Lu Zeng si Extreme Dao Grandmaster Lian Zaibi sa National Student Martial Arts Competition. Kung hindi dahil sa isang emergency na misyon, kinasusuklaman mong hindi direktang makalipad sa lalawigan ng Jingdu at dumiretso sa Jion Mountain. Yumuko si Dong Qingxu. Huminto siya sa pagkain at mahinang sumigaw, ano ang kinalaman nito sa'yo? Tinitigan ni Qin Xiaojun si Dong Qingxu ng mahabang panahon. Bigla, naisip niya ang isang bagay. Parang naintindihan na ni Qin Xiaojun ang problema at masayang tumawa. Oh, naiintindihan ko na. Dong Qingxu, maaari bang gusto mo talaga ako? Bago pa matapos magsalita si Qin Xiaojun, isang plato ng pagkain ang nakabaon sa mukha ni Qin Xiaojun. Ang sabaw at pagkain mula sa kanyang gwapong mukha ay patuloy na dumudulas pababa. Ang kasalanan ng pagsasalita ng walang kabuluhan ay nagdulot ng kapahamakan. Si Dong Qingxu ay tumayo ng walang anumang pagbabago sa ekspresyon at malamig na sinabing, ikaw lang ang maraming sinasabi. Pagkatapos magsalita, hindi niya pinansin ang nakakagulat na mga mata sa paligid at agad na tumalikod at umalis. Hoy! Bakit ang sungit mo? Huwag kang umalis. Hindi pa ako tapos magtanong. Kasabay nito, tumingin ang binata sa labas sa kalangitan at naisip sa kanyang puso. Sa pag-iisip ng labanan ngayon, hindi mapigilang kumulo ang dugo sa kanyang katawan. Kinatakutan na hindi siya makatulog ngayong gabi. Ang isang libo isang daan at walumput dalawa na division na responsable para sa depensa ng battle line na ito ay tila komportable ngayon. Ito ay dahil sa masyadong marahas ang pagpatay ni Lu Zeng sa mga halimaw sa araw at tinulungan silang makuha ang oras upang huminga. Dahil kailangan din ng oras upang lumabas ang mga halimaw mula sa rift sa ilalim. Tumingin si Lu Zeng sa malayo, kung saan nagpapatuloy ang apoy ng digmaan, at ang tunog ng mga pagsalakay ay hindi kasing dami ng sa araw. Agad na ginamit ng binata ang kanyang mental power upang simulan ang kanyang pakiramdam sa malayo. Siguro pupunta ako doon para tingnan.